Kung mapatunayan, eh, kahit di ako pumabor, kahit ako'y pumabor, ay mangyayari at mangyayari yung
Papabor doon? Bakit ko papaboran kung wala naman akong kinalaman?
Hi sir, good afternoon po. Survey lang po. Kanino po kayo?
Ay dito, may mayaman yan eh. Ito, pagpa... Naku.
Anak lang yan.
Vice, vice pala nga, marunong ng... Well, mahirap na magsalita, pero dito pa rin kami.
Ay, ah, parang maano yan ah.
Pabor po ba kayo sa impeachment complaint laban kay Vice President?
Eh, dapat lang talaga may impeach, dapat may impeach.
Magkaiba tayo ng pananaw.
Basta, basta gumawa ng hindi maganda, kailangan talaga. Kasi kawawa kami mga Juan de la Cruz, Pasan Cruz. Di ba?
Ano po yung masasabi niyo sa pamamalakad dat ng dating Pangulong Duterte?
Eh, yun sana, kung masundan sana yun, ma'am, maganda. Saka yung, at saka yung, siyempre, ay hindi, hindi.
Eh bakit naman? Lahat yun eh. Tignan mo nga ngayon, tinitira sila.
Eh, kasi, oo,
Pero ako doon, pabor ako doon talaga. Kasi nung mangyari yun, marami talagang nawalang, siyempre ako, hindi ako umaano, pabor na pabor sa akin.
oo, medyo, medyo, medyo lumaylo.
Kahit gumala ako ng gabi, natata iniisip ko rin, pag may lolo ko mga drug addict ano, pwede kong katayin, baka matuwa pa sa akin si Duterte dahil naka, ano ako ng addict
Yun nga, yun nga.
Oo, oo,
to sa
Yun lang kulang kay sa presidente natin, dapat
may isang ka.
kaya ngayon,
tinuloy niya yun. Kasi maganda yung may tokhang eh. Kasi yung mga human rights na yan, gano'n lang naman yan.
ayun.
Pag, pag,
Hanggang salita, umpisa lang.
Pero sir, pabor po ba kayo na ma-impeach si Sara?
oo, ay, sa akin opinion talaga, kung may pagkakamali ka talaga, talaga dapat tanggapin.
Opinion nyo lang po. Kayo po, sir.
Oo.
Sa akin, parang hindi.
Honest review lang po.
Sa akin, Sara, hindi.
Yung sa damdamin po natin.
Kasi parang, ewan kung ano yan, pero ako, ano ko kay Sara eh.
Oo, kasi loyalist ka kay Sara eh.
Oo.
Oo, hindi ako pabor. Tsaka hindi, tsaka hindi naman natin alam, baka sabi nga nila, magagaling yung iba rin lang pag may nakaharap na camera, o ano, pag nakatalikod na, wala na.
Sisira lang. Oo. Gan, gan, gano'n naman talaga eh.
Pero si sir, ano, ah, pabor kay B B M.
Pero,
Ha?
Yung damdamin po natin.
B B M po, sir.
Basta dito, sa
Okay.
Kay B B M po kayo.
nakaupo pa rin ako. Kasi,
ayan, kami, may kanya-kanya tayong opinion.
oo.
Yan.
Oo.
Pero akin, talagang, hindi ako pabor na ma-impeach si Sara.
Okay.
Eh, okay naman sa
Siyempre tayo mga Pilipino, may kanya-kanya tayong opinion.
Oo.
kaya, ayan, may kanya-kanya tayo.
At wala tayong mamili.
Malaya tayong, ano eh. Oo, malaya tayong mamili.
Wala tayo mamili.
Nasa, ano natin bansa yan, ano, demokrasi tayo tinatawag na ano eh.
Oo.
Kaya, sa, para sa akin, hindi ako ano na ma-impeach si Sara. Yun lang ang akin.
Naman laging may kalaban eh.
Tama, tama.
Bakit gan bakit ganon?
Natural na yun.
Kahit sino mo po, may kumukontra, may nagrarally. Paano tayo tatahimik niyan?
Tama.
O, di ba sir? O, kaya kailangan magkaisa na. Isa lang dugo na nanalita sa atin, Pilipino tayo eh.
Oh, kapwa Pilipino, nagpapatayan. Punta ka sa Mindanao, pagbalik mo dito, nasa kabaong ka na. Oh, di ba? Oh, kaya,
Eh, magkakaiba kasi ng paniwala.
Oo.
yun nga.
Magkakaiba tayo ng paniwala eh. Kaya nangyayari yung ganun.
Sana katahimikan tayong Pilipino, sana kung magkaisa maganda. Wala naman yung sa, sa sabi kasi nila.
Kaya katulad yun, ang Muslim kasi gusto nila magkaroon sila ng sariling bansa. Kumbaga para magkaroon sila. Siyempre tayo mga Kristiyano man, hindi na ayaw ng Pangulo natin ng ganun.
Ah,
Iisang tayo, Luzon, Visayas, Mindanao. Hindi pwedeng magkahiwa-hiwalay.
oh,
May sariling bansa ang Mindanao. Ay, may sariling Pangulo ang Mindanao. Iba yung Luzon tsaka Visayas lang. Hindi pwedeng mangyari yung ganun.
Ah, sir, ano yung saloobin nyo ngayon sa banta ng I N C na magkaisa sila para sa
Siyempre,
hindi.
rally para labanan yung impeachment laban kay Sara Duterte?
kay, kay Sara Duterte. Eh, sa ganun bagay sir, eh, ano nila yan? Ayun ang kagustuhan nila yan, wala tayong magagawa doon. Basta kami, ako, hindi ako pabor na ma-impeach si Sara. Hanggat maaari, eh, tututol din ako na ano, kung magkakaroon pabili, kay Sara Duterte ako na hindi siya ma-impeach.
Para sa para sa akin, dapat yung mga ganyan, hindi na sila nakikialam diyan.
Kasi, ano lang,
Tama.
Bahala na yung mga may alam diyan. Kasi alam nila dapat gawin diyan eh. Eh, dapat kung anong posisyon nila, yun lang gampanan nila. Mag, kung anong, ma, ma- ano ba nila, ba yung pagsamba nila, yun na lang. Hindi yung kailangan.
<laughs> ay, yung uh,
Kumbaga, ah, pag-uusapan na lang, hindi na idaan sa dahas na
Bakit sasali ka pa dyan? Oo, pag-usapan na lang, hindi na kailangan na ganyan. Lalong gugulo yan eh. Eh, ah, oh, di ba?
namumulitika rin kasi sila.
Oo.
O, di ba? Kung may pinapaboran din sila, siyempre, kung saan yung paboran nila, yun na, na ano, mapapaboran din yung ano nila na pwedeng may gusto silang ano sa hilingin sa Pangulo, ano, mapaari sila mapaboran.
Oo.
Pares ako eh, pero siyempre sa gobyerno tayo.
Bakit po, Sir Marcos?
Yung pa kasi talagang ano eh, maka-Marcos ako.
impeachment complaint ni Sara Duterte. Pabor po kayo.
Ay, hindi naman. Hindi ako pabor na i-impeach siya.
Okay. Pero ano po yung masasabi nyo sa pamamahala ni Digong?
The best. The best kay Digong. The best. Kasi daming nagawa eh. Oh.
Yung war on drugs niya, sir,
War on drugs. Ano eh.
ramdam nyo po ba yung epekto nun?
Hindi naman kasi hindi ako gumagamit ng ano.
Ah, hindi. Yung, I mean, yung ano, yung epekto nun na magandang epekto doon sa pamumuhay ng mga bawat Pilipino.
Oh, gumanda, gumaan. Kasi nga, nawala yung mga ano eh, yung addict talaga eh, naubos.
Yun, no.
Oo, na,
Oo.
Yung mga
nabawasan na wala.
Oo.
magnanakaw, yung mga masasamang loob, nabawasan talaga, no?
Oo. Nabawasan.
Oo.
Pabor po ba kayo sa impeachment complaint laban kay V P Sara?
Eh, hindi na ako na no comment na ako diyan, eh.
Ah, sige po.
Bahala na sila diyan, eh, kaysa maano ko naman, wala naman din akong magagawa diyan, eh.
Hmm. Ano po yung masasabi niyo sa pamamahala ni dating Pangulong Rodrigo?
Hmm, ayos din naman, kaso lang siyempre, eh, sila din naman nagkakagulo-kagulo naman din naman.
Wala.
Ano po yung masasabi niyo sa war on drugs ni President Duterte?
Eh, nabawasan pero nadagdagan. Hindi naman kasi totally matatanggal talaga kahit naman sinong umupo diyan. Wala naman tayong maga- magagawa niyan.
Hmm.
Makakagawa lang niyan yung may katawan. Wala namang makakagawa niyan kung hindi, hindi naman dapat sisihin ng gobyerno.
Hmm.
Kasi ginusto mo yan eh. Kasi ikaw tinuruan ng gobyerno para magganyan.
Hmm.
Eh, kung sino nag-umpisa ng ano, ginusto mo, ikaw din ang magtanggal sa sarili mo.
Hmm.
Walang makakagawa nun, kundi sarili lang.
Oh.
Sa ikulong ka lang, ikulong niya. Kung ayaw mo magbago, wala kang magagawa.
Hmm. Sir, kanino po kayo?
Duterte kami.
Ano po sir, pabor po ba kayo sa impeachment complaint laban kay V P?
Hindi.
Ano po yung masasabi niyo po sa pamamahala ni dating Pangulong Duterte?
Ah, mas gusto ko yun yung Dragon War ni Duterte.
Yung war on drugs po.
Hmm. Maraming ano, tumahimik yung mga adik.
Oo.
Oh.
May magandang epekto po na idulot.
Ah, mag- may magandang naidulot. Kaysa ngayon yung mga adik ay ano, parang malaya, mga dyan-dyan lang nagbebenta. Palitan.
Sir, kanino po kayo?
Pa nga ako nakakapag ano eh, sa kanilang dalawa eh.
Pabor po ba kayo sa impeachment complaint laban kay V P Sara?
Eh, kailangan po may katibayan pag may impeachment ano.
Mm-mm.
Kailangan po may mga katibayan na nagkamali ang ating Vice President.
Ano po yung masasabi niyo po sa pamumuno dati ni Pangulong Duterte?
Maayos. Maayos naman po. Talagang maganda ang pamalakad.
May magandang epekto po ba yung war on drugs?
Oo, kasi malaking ano, malaking ano problema ng ating bayan yung war on drugs. Kaya talagang tama lang yung si Duterte na ganun talaga. Kailangan gawin niya yung batas talaga.
Ah, sir, thank you. Sir, saan po kayo?
Ah, Duterte.
Kay Sara po o kay Marcos?
Ah,
Kay B B M daw siya.
hindi ko nga man, ah, ayo, parang hindi rin tinupad yung isang kilong bigas.
Mm.
Ito naman ay yung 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 fund na secret fund.
Vice lang yan, pare. Vice lang yan.
Kaya parang nasa gitna pala ako sa ngayon.
Nasa gitna ka po. Pabor po ba kayo sa impeachment complaint laban kay V P Sara, sir?
Ay mayroon namang mag-iimbestiga. Kung mapatunayan ay kahit di ako pumabor, kahit ako'y pumabor, ay mangyayari at mangyayari yung impeachment.
Ano po yung opinion niyo po sa pamamalakad ni dating Pangulong Rodrigo Duterte?
Ngayon lang nga, sinabi
Ay mayroon siyang ginawang tama, mayroon din naman siyang ginawang mali.
pangako, hindi sinunod.
Ganun lang. Kasi kaparehas nga nung sa war on drug, ang ginawa niya,
Mm.
Pinapalit.
yung maliliit ay pinapapatay niya, at yung malalaki ay wala naman siyang napatunayang pinapatay.
May magandang epekto.
Oo, may maganda rin.
Ito yung war on drugs.
Kaya patunayan.
Ah, kasi yun naman droga talagang nakakasama naman talaga sa lipunan. Tama yung kanyang hinangad na masupil, kaya lang mali yung kanyang pamamaraan. Na dapat ay binigyan niya ng panibagong buhay na magbago yung mga maliliit na tao. Ay wala, ang inutos niya ay patayin niya kaysa kayo ang mapatay. Yun lang ma'am ang aking masasabi diyan, dun sa kay sa Bongbong at saka kay Sara.
V P Sara.
Yung impeachment niya, pag napatunayan, ay ano magagawa natin. Kung hindi naman ay okay lang. Si Bongbong naman nakaupo, ah, marami rin siyang naya-advise na, na propaganda. Naka three hundred sixty-three thousand open canal yung kanyang nano. Kaya lang siguro yun ay nang, naninira na lang din.
Biblically speaking, ang Diyos ang nagtatag ng ating pamahalaan. So alin man sa dalawang yan ang gumagawa ng tama at mali, wala sa atin ang panghuhusga. Nasa kanila pa rin. Kasi alam naman nila kung anong mas nakakabuti sa bansa. Hindi naman mga pansarili lang nila ang iniisip. Ngayon, kung tatanungin mo ako kung sino sa dalawang yan, sangayon ako sa dalawang yan.
Apo. Sa dalawa po.
Wala akong ibabaliwalain sa kanila kasi bilang namumuno, kailangan natin irespeto sila. Kung ano man yung mga adhikain nila, mga gusto nilang gawin, para naman sa bansa yun, hindi lang naman para sa kanila.
Pabor mo ba kayo, sir, sa impeachment complaint laban kay V P Sara, sir?
Ah, kung pag-uusapan ng im- impeachment, kasi unang-una wala naman akong alam doon sa mga ginawa niyang mali.
Apo.
So hindi ako papabor doon. Bakit ko papaboran kung wala naman akong kinalaman? Wala akong ah, nababalitaan na tama o mali ang ginawa niya. Isa pa, hindi pa naman siya nahahatulan. Kung nahatulan na siya, maaaring guilty talaga, may pruweba. Pero kung wala naman, ah, unless proven guilty, hindi siya guilty. So hindi ako papabor.
Ah. Sir, ano po yung masasabi niyo sa pamumuno ni dating Pangulong Duterte?
Ah, doon sa pamumuno ni dating Duterte, maganda naman yung naging layunin niya. Siyempre, nabawasan yung mga ah, drug related, pero hindi ko rin naman masasabing naubos. Although may mga natitira pa rin, pero bagamat siyempre matataas na na tao yan eh, hindi naman yan maitataguyod ng maliliit lang. Kaya sangayon din ako dun sa ginagawa niya na pagpapatupad sa sa mga batas papun- patungo sa drugs.
Ng war on Apo.
Sangayon ako doon. Hindi naman siya personal na pumapatay. Kaya lang, sinasabi o naririnig sa balita na may kinalaman siya, siya yung mastermind na pagpapapatay. Pero still, hindi pa rin napapatunayan.
Kaya okey pa rin.
May magandang epekto yung war on drugs?
Oo, may maganda kasi nga dun sa war on drugs, hindi naman kaila sa atin na marami ang nabawas.
Oo. Oo.
O maraming nabawas, marami ang natakot.
Oo.
So mabuting nangyari. Eh eh, kaysa dun sa wala na patuloy mong gagawin kung hindi naupo si Pangulong Duterte, hindi yan mababawasan, 'di ba?
Wala. Oo.
So sang-ayon din ako sa kanya.
Sir, thank you.
Okey.